Hi guys! Magandang buhay po sa inyong lahat. Ito po ay para sa aking top fan. Ayan, mamimigay po ang Ate Wewe nyo ng mga personal choices kong bag dito sa India. Made in India! Hi guys! Magandang buhay po sa ating lahat. For today's episode, ako po ay nagpunta sa bagsakan ng Zara, Westside, H and M, at et cetera, et cetera.
Ito, dito rin ako namili dati. They have a good stuff. Yung mga Zara Zara, you can buy it from here.
Ayan, ako po ay napadaan dito sa Commercial Street at ay nagpunta uli kung saan ako namimili ng aking mga damit.
Hello! Hi!
Sabi niyo nga po, nagugustuhan niyo yung mga dress na sinusuot ko?
Can I talk?
Kaya po ako nagpunta uli dito, baka sakaling maka-jackpot uli. Ito naman guys, itong tindahan na ito ay maliit lamang po.
Where's the lady? Ah, okay.
Pero po sila ay nagtitinda ng mga brand na ang pangalan ay American Eagle.
Nice.
Ayan, dito ko po nakita rin yon. Kaya lang itong mga oras na to, wala sila nung size ko. Ang liliit ng size. Ano ba yun? Char! Tsaka wala yung babaeng lagi kong binibilhan kasi hinahanapan niya talaga ako ng size ko.
Wala silang mukhang ah.
Ang awkward kasi dito sa lalaking nagbebenta, parang <laughs> ayaw magbenta.
You don't have like a big, uh,
Nilayasan ako.
like dress?
Kaya sabi ko, sige na nga, tingin-tingin na lang ako.
Like a dress? That's all you have today?
Pero wala silang magandang item ngayon.
That's all your dress today?
Kaya alis na lang ako, balik na lang uli ako sa mga susunod na araw.
Tingnan mo, dito ako nabili, ha? Yes, like this, but it's, no, like this, but extra large. Kailangan sabihin na ang size. Ah, kaya nga, I see it. Thank you. Dati dito ako bumibili ng mga Zara Zara. Dito lang yan. Ang dami nilang mga stuff dito. They have a lot of stuff. Ito guys, yung pupuntahan natin, bawal kasi mag-video. Pero dito mo makikita yung mga Westside, yung mga kilalang brand dito sa India. Dito nila. Ito sa may mga mannequin. Bawal kasi pumasok ng may cellphone eh. Kaya hindi ako makaano. Ito oh. Dali. Ito, tatayo lang ako sa harapan para alam nyo guys. Ito. Ito guys. Ito yung Vero Moda branded dress. Dito mo mabibili. Yan. Bawal kasi mag-video kami.
Yan. Ang dami dito. Alam niyo, dinala ko yung kapatid ko, naloka siya. Mga Zara brand nandito, guys. Dito lang yan, malapit.
Masarap mamili dito pag may kasama ka, siguro mga dalawa or kahit isa lang. Kasi dito unahan po, pagpunta mo sa loob, kailangan may kasama ka at alam ang size mo. Kasi ganun ang ginagawa namin magkapatid pag kami namimili. Ito nga palang store na to ay puro pambabae ang kanilang paninda. At lahat po yan, simula po sa mga denims, marami po silang paninda. Kaya lang po, dapat magaling kang magkalkal kasi nga ah, ang size ay halo-halo. Pero marami ka po dyang mabibili sa konting halaga. Ang isang dress po niyan ay four hundred rupees. Tapos, um, siguro mga three hundred ata sa atin yun. Basta ganun. Tapos, ah, marami po. Meron din ako nakita dyan na American Eagle. Meron din silang, sometimes meron din Guess. Marami pong mga brand silang tinitinda. Ang Vera Moda ay Italian brand po. Kaya natutuwa ako pag nakita ko yan dyan. At ito nga guys, pasilip. Ito, binili ko tong French coat na ito dahil perfect to sa aking, ah, O O T D during, ah, fall season. Ayan, di ba guys, nakita nyo ang daming pop jacket. O, di ba? Talagang magkakalkal ka lang po. Lahat po yan ay bago. May tag pa po yan. Minsan tinatanggal nila, ginugupit nila yung pangalan ng brand. Ayan. Kung matyaga kang magkalkal, eto, pasok to sa'yo.
Ayan guys, nakabili na ang ate nyo. At alam nyo ba kung magkano lang ang nabili ko? It's worth uh, three thousand six hundred. Tapos si kuya kilala na niya ako. So, nakakatuwa. Tawa-tawa lang siya sa akin kasi nakita niya ako nag-video. Bawal po talaga mag-video, pero abangan niyo po ang aking uh, haul sa pamimili ko sa shop na yan. Okay guys? Ayan, ang init! Ang init-init! Shopping pa more! Pagod na pagod na ang ate nyo. O, diba? Magsasawa ka dito guys. Ako'y sawang-sawa na. Pero yung mga pinamili ko guys, pang winter. Yung ano, makikita nyo yun, mag-aura ang ate nyo. Pag uh, malamig na sa U S yan, susuotin ko yun. three thousand six hundred rupee lang po ang aking nagastos. Pero tingnan nyo naman, oh. Ang dami. Ang dami. O, diba? Sa nagsusuot lang yan. Okay, balik na tayo dun sa binilan ko ng... Saan ba yun? Binilan ko ng bag. Sling bag. You know, ang ganda nun, oh.
Ayan na naman ang ate nyo. Ate Wewe. Hello? Wow. Ang dami kong binili dito, guys.
Sana all.
Oh. Hello. What's your new?
Wow! Ang gaganda! Ang dami lang bago ngayon. Alam niyo ba guys, lahat po ito ay made in India. Nakakatuwa po ang kanilang design. Wow! Bongga! O ayan o, tingnan nyo guys oh. Mukhang mamimigay ako ng mga regalo sa aking tech top fan followers, sa mga nagsishare ng aking video at sa aking always engaging sa aking mga video. Ayan, mamimigay po ako ng regalo dahil po nakakatuwa po kayo kahit na hindi nyo ako kilala, isinishare nyo rin po ang aking uh, video. At ayan po ang aking way ng pasasalamat. Tingnan nyo to guys, oh, ang bongga! Oh ha? Ang lakas makababae nito, girl! Mukhang babalik ulit ang ating nyo at meron akong hindi nakuha. Kasi nagbibideo-video lang ako pero may nakita akong maganda. I love it! O, diba? Sino mga ninang dyan sa kasal?
Sana all.
Ito ang para sa'yo. Pak! O, diba? Binabalik-balikan ko talaga itong flowers. O, ha? Pero gusto ko yung puti na yun. O, ayun. Yung simple lang. Babalikan kita. At ito naman po ang personal choices ng Ate Wewe nyo. Sobrang ganda nito guys at ipamimigay ko to sa aking top fan followers. Ayan! Ito po ay para sa inyo. At is-screenshot ko po kayo para malaman nyo, magpipicture po tayo para malaman nyo na kayo ang nanalo ng bag na ito. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. At ayan nga po, sinukat-sukat ko na po para sa inyo at alam niyo po ba lahat ng bag na ito ay extendable ang kanilang mga, mga handle at perfect din po ito sa kahit anong okasyon.
Mga
O, di ba? Ito rin pong hawak kong black, extendable din po yan. Meron pa po yan isang handle na mahaba. Pwede rin nyo po yung gawing, uh, shoulder length or, uh, anong tawag doon? Yung ila, oh, ito pang bonggahan to, o, di ba? Mapapasayo to kung sino ka man na mabait kong followers na taga, uh, share and, uh, always engaging in my video. Ayan, para sa'yo yan. At ito naman pong puti. Ayan. O, pareho din po yan ng black. Kaya lang, uh, puti siya. Ito naman, mahaba na ngayon ang kanyang handle. At na-extend pa po yan. Nakalimutan lang ni Kuya i-extend kanina. Pero ayan po, mapapasayo yan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ako po ay sobrang saya dahil kahit hindi niyo po ako kilala ay sinusuportahan niyo po ang Ate Wewe niyo.
Ang ganda
Ganda nito guys, pero ibibigay ko po sa inyo. Although gandang-ganda po ako pero ang dami ko na pong bag. Kaya sana po ingatan niyo to. Ayan, ito po ay made in India. Ayan. Diba po sobrang ganda? At ito pa, ito pa. O diba ang ganda? Ito po ay made in India at hindi po ito Coach ha, pero ganyan po talaga ang design nitong bag na ito at maganda rin po siya at bagay na bagay sa pang-aurahan. At ito rin po, ayan, pumili din po ako yan. Yan po ang mga choices ng Ate Wewe nyo.
Ito po ay aking
Aking munting handog sa aking followers na patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po. Sana po nag-enjoy po kayo sa ating video for today. Ayan, umaaura na naman ang Ate Wewe nyo. Ako po ang tipo ng taong either may brand yan o wala, basta maganda po sa aking paningin at maganda ang quality. Pa! Abangan nyo po, pipili po ako ng aking followers. Maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po. Ciao! Arrivederci!